Para hindi naman tayo magmumukhang tanga. I mean, yes, may experience ako sa Congress, pero Senate kasi is a very different ballgame. I want, I want to learn. I want to learn. Ayoko naman magpanggap na magaling ako or marami akong alam. No. Kahit na I'm a journalist. Kasi iba yung being a journalist, iba yung legislator. So I want to learn from these people. Eh, kung buhay pa nga si Meriam, eh, pati si Meriam, nilapitan ko si Senator Meriam because she's very good. Very good orator. I want to be remembered as a, a lawmaker, as a senator na who perform, na hindi lang tahimik sa isang gilid, na walang batas, na sasabihan ng tao na sayang boto ko sa hayop na yan. Or bias yung hayop na yan, no? I want to be a senator, senator na of everybody. Hindi lang po ako senator ng Davao. Hindi lang po ako senator ng uh, Solid North. Senator po ako ng buong Pilipinas. Kahit na seventeen million na nagboto sa akin. And that's a challenge. Why seventeen lang? I keep on thinking, why seventeen? Whatever happened to those who didn't vote for me? Is it because wala silang tiwala? Is it because tingin nila bias ako? Is it because I, those are questions that, that lingers in my mind every day. Why? Why they didn't vote for me? Ano kaya ang kulang? And that's what I have to prove. Na I'm a senator of the, the Republic. Hindi ako senador ng Davao, though tatalo ako sa Davao.
Hindi lang Davao kundi buong Mindanao, pang number nineteen hanggang twenty-three si Erwin Tulfo. Talagang dehado. Ang nangunguna sa Mindanao ay ang mga Duterte partida. Wala pang budget ang mga Duterte. Rally lang, kampanya lang sila. Sa Maguindanao, kilalang kilala si Tulfo ng number twelve lang siya. Mas pumapasok pa si Aquino.
Pang thirteen lang ako sa Mindanao. It's okay. It's a challenge. How will you be able to attract them back? Now, trust me. I am your senator, okay? Or nanalo ko, nag-number one ako sa Solid North. Okay. It doesn't mean to say, kalimutan na natin yung Cebu, yung Davao. No. Because a senator is a senator of the entire uh, population. Sabi nga nung ano, isang senador na kausap ko, dapat you should not be introduced the senator from Mindanao. Kasi hindi ka lang senator ng Mindanao, senator ka ng buong Pilipinas. Or the gentleman from from uh, Metro Manila or from Taguig. Dahil hindi ka lang naman senator ng Taguig. Bumoto, may mga bumoto sa iyo sa Iloilo, may bumoto sa iyo sa Zamboanga. So how can you say that? That will be unfair to them, di ba?